Hi, hello. Nabili po akong lomi. Ito nga po yung bayad. Hi guys, hello! Magandang gabi. Ayan. Andito po kami sa amin. Yan. Tapos nagpa, eh, syempre, pahinga tayo. Galing lang po akong trabaho. Tapos, yan, ang aking pamangkin dumating siya. Hmm. Wala, ganito lang kami. Yan. Yung aking kapatid. Ayan. Wala, ganito lang kami, oh. Yan guys, oh, tinan mo, ang aming sala. Ito yung kumot na, na hindi natuyo. So, kailangan natin patuyin sa taran! Ceiling fan na maliit, na litlit. Diba, kailangan natin magtipid. Diba, Cyril? Kailangan natin magtipid. Oh, tinan mo. Tinan mo, Cyril, oh. Ayan. Oh, appear muna. Appear. Oh. Ariko, ariko, ariko. <laughs> Hmm. Ayan guys, ha. Ayan. Tatalon niya. <laughs> Ayan lang siya. Ganun lang. Ganyan lang siya, oh. Oh, di ba? Okay mo na. Balak pala namin mag, ano, mag night market. Hindi kami natuloy eh. So, ang nag night market na lang yung aking pamangkin at saka yung aking anak. Sila lang dalawa. Sila lang po yung nag-enjoy. Sila lang po yung kumain. Wala. Sila lang dalawa. Yan.
Ano si, ano?
Popot, ba't naiyak? Naiyak si Pupot. Hindi pala night market, Changi. Nag-Changi kami nung, oh, nung January sixteen.
Sa bayan. Ay, din, anong meron din eh? Night market.
Oh, night market dyan.
Mm.
Mag maganda dyan eh kasi may ano, yung dyan ay may lamesa. Yung lamesa kainan.
Yung kakainan mismo.
Oh, sakit na, oo. Nung una yun, mayroon pa yung mga, may ano, may, ano, nagla-live pa yung band.
Live band.
Oo. Nahuli ang live <laughs> band. Ang ganda noon.
Oh, gusto siya yung lagi nakikita. Oh.
Ang isang ano lang pala, one fifty, ang isang araw.
Nang.
Doon.
Ang pesta.
Mm.
Eh, dapat kailangan eh, hindi, hindi naman mawawala ng kita doon eh.
Ay, di naman siguro kung kay Calamaris, mas ma oo, malakas.
Malakas.
Gusto nga niya lagi nakikita sa ano.
Oh, yun, eh, hiram namin yan.
Ayan guys, so palis na yung aking mga pamangkin, no? Alis na sila.
Hiram, hiram namin yun.
Dahil ako nagpagawa ng motor sa Olive, ho.
Oo.
Ay, posible namang hindi ko sinuot yun. Ay, di ako nahuli.
Oh.
Mali mo feeling mo.
Baka may... Ha? Ano?
Nasaan na yun? Ha? Nagpapakain ako, ba't si Cyrus Peter ang sinubukan ko? Nakakain na yun, ang dami. Sabi ko, ba't si Peter? Si Cyrus nga ako nakakain.
Ay, nakain din si Peter.
Ay, sinubukan niya. Nga nga, nga, nga. Ay, ang dami nung yung dami kalahati kutsara.
Ako makulokan.
Ay, syempre, sabi ni Peter, abay, eh, ano, ay,
Ang tsinelas ko nandun, kunin mo. At saka yung helmet mo.
Ayan ang helmet ko, tinan mo.
sabi ni Pe, sabi ni Peter, eh, ay, syempre, ako yung sinubuan niya eh.
Dandahan na kayo magpatakbo.
Kuha na, hindi nga nga.
Hindi kakainin ko.
Ay, na, hindi ka pala si Cyrus.
<laughs>
Nalu, nalula
Kumuha ng ano?
Tsinelas mo.
na.
Kaya nga.
Mayroon pang itim doon ini nga.
Ano yung itim?
Na yung ano, may may helmet niya yung itim ah.
Bibili ng bagong helmet.
Ano na?
Yo, akala mo mo pero.
Ako nga yung maano nga, ma helmet ah.
Nene.
Ari kayo, ari kayo.
Sama nga.
Ari na nga yun yung helmet. Oh.
Alin na kayo?
Nakita ka daw ni Ado eh, kayo?
Saan?
Lumingon ka pa nga daw.
Kailan?
Tsaka si C J.
Parang may helmet na kulay itim eh. Wala pala sa gutosan kung marunong ka sa siya.
Boy.
O hindi ka.
Hoy, Cyril, kumain ka na doon.
Nene.
Si Pupot.
Sabi ko kanina, bumalik kayo pag ano.
Si Pupot na nasubo.
Buti hindi ka nag... Anong ulam nila?
Tignan mo yung kumot ko.
Siya nga ang sinubuan nga si Putpo.
Basa.
Ara, sinusubuan na wala.
Oo.
Tituloy ang subo ni Lokwe. Si, si Putput lang nga nga.
Kaya nga, nasubot ko.
<laughs> Si Putput pa lang ano na.
Siya, si Putput ang kumain. Oh, di swerte ni Putput. Busog.
Lagi dag kinasong ining.
Bebe, akin yan!
Ay, ay, bigay mo kay Nining yan.
Lamok na ako. Mabigat na ako ng tiyan. Busog.
Kalabati.
Sabi naman si Jay. Oh, mabigat na naman ang motor. Hirap na naman ito umahon. <laughs>
Oh, inom ka.
Gaining.
Thank you!
Nabalik ka ining ha. Kung di off mo. Sabado pa lang di off mo ining.
Oh.
Lagi po putol.
Ha?
Papa! Ano eh?
<laughs>
Eh eh.
Alis na si Ineng.
Eh.
Ineng, dandaan ha.
Eh! Ikaw palang kumain.
Oh, wala may mumo.
Lolo,
Sasama. <laughs>
malayo yan. Pag umiyak ka, walang maghahatid sa iyo. Walang dididaom.
Somo eh.
Mag-aalas ka ka ngayon. Ah, kasama ka, alas ka. Ha?
Ah!
Alas na kami, te.
Oo, ingat.
Hindi.
Dandaan, Ineng, patakbo ini ha.
Oo.
Nakadaan na si C J.
Kaya nga, look, alas na ako.
Ay, ingat.
Ingat po kayo.
Bumili akong lomi doon. Galing akong trabaho, tapos dumaan ako doon sa may lumian dito, sa may ano.
Ayaw.
Yan guys, oh. Naglomi. Yan.
one fifty yan.
Oh, yung kanina, yung binili ka ng ano.
Oo. Diba? Ang daming laman niya, oh. Ang dami niyang lahok.
Ang dami ngayon yung mga mga embutido.
At saka, mm, sarap.
May embutido.
Ang dami niyang lahok. Masarap pa. Grabe. Yan guys. Kain tayo.
Asan yung ano?
Lomi to, nagutom ako.
Bote na?
Ano sa'yo niya, be? Kuhain mo, be.
Ah.
Sarap.
Yun na.
Pinabili ko sa Alston, walang ano eh. Oh, bakit pa manilo sa Smith?
Hmm. Hmm.
Dami ka.
Mm. Hmm.
Bibili pa ako.
Huwag na.
Mamaya na, pagkakain ko.
Mm.
Mamaya na lang.
Ang dami niyang laman.
Mabasa lang.
Oo, anak.
Ako mag-hotbath na lang ako. Para naman ano.
Ba't hindi ka naligo ngayon?
Oo, oh, madam maglaba. Mamati na tayo dito. Ito na.
Ano na umuwi, nagwala.
Hmm.
Naka-live to.
Pala ba yan?
Guys, oh. Dami niyang laman.
Kita ang ano eh.
Mm.
Bebe, oh.
Magpapakulang ako.
Paano si Bebe kanina pa nakano na nung si ano, Manong. Ay, sa Ariston pala. Nagbili din ito sa Ariston.
Yung guys, oh.
Kita pa.
Minute pa eh.
Hmm? Mainit nga. Saka gutom ako, napaso ako.
Alam mo kahit ano,